Sa kaugnay na balita, gumugulong na ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa pagpapaputok ng baril ng mga miyembro umano ng M N L F malapit sa isang polling precinct sa lungsod ng Maynila. Nakatutok live si Kara David. Kara?
Yes, mes kasalukuyang nagsasagawa ng paneling o pag-iinspeksyon dito sa Rosauro Almario Elementary School sa Tondo, Manila ang mga miyembro ng Explosives and Ordnance Division o Bomb Squad ng Manila Police District. Ito'y matapos sa uh, magkaroon ng tensyon dito sa polling center na ito nang pumasok sa polling center ang labing apat na armadong kalalakihan kaninang mag-aalas singko ng hapon. Kailangan tingnan ng bomb squad yung bawat polling uh, precinct dito sa Rosario Almario Elementary School dahil uh, gusto nilang matiyak na walang naiwang baril o anumang pampasabog or kung anuman dito sa loob ng polling center dahil alam naman natin, Mel, ay hindi pa natatapos yung botohan, wala pang seven o'clock at nandito pa hanggang ngayon yung ilang sa mga botante at mga poll watchers at syempre yung ating mga Board of Election Inspectors. Sa puntong ito, makakausap natin live dito si uh, Police Inspector Arnold Santos, ang Chief ng Explosives and Ordnance Division o Bomb Squad ng Manila Police District. Magandang gabi po sa inyo, sir.
Good evening din po, Ma'am Kara.
Okay, sir. Um, may resulta na po ba yung paneling operations na isinagawa po ng inyong grupo dito sa Rosario Almario Elementary School?
Apo, sa ngayon naman po, uh, sabi ng miyembro ng E O D Bomb Squad, eh, wala naman po silang nakitang mga bagay na kinahinala, tulad ng mga kung meron man iniwan na bag, lahat po ng classroom, comfort room, to include po buong building ng Almario Elementary School, na i-panel na po namin.
Pero confirmed po, sir, na pumasok talaga dito sa polling center yung mga suspect.
Apo, yun po ang sabi ng ibang guro dito, tsaka ng ibang security, umakyat sila hanggang sa fifth floor, kaya lahat po ng buong building, nalungkat na po namin.
At ano daw yung ginagawa dito ng mga tao nung umakyat daw sila doon? Ano yung ginawa nitong mga lalaki?
So, tumitingin sila sa mga classroom eh, mga naka-jacket, eh, ibang teacher naman natakot eh.
Kasi nakita nila mismo yung mga barel.
Opo, ang sabi po ng iba, may dala po daw na baril.
So, ngayon po, sir, ano pong mangyayari? Pagkatapos po ng paneling operations ninyo dito, magtatalaga pa rin ba kayo ng uh, mga tao dito para pandagdag seguridad?
Opo, hanggat hindi po natatapos itong mailipat po lahat ng mga balota natin, may mga pulis pong magbabantay dito.
Uh, ano pong mensahe ninyo? Kasi alam niyo po, kanina nagkaroon ng uh, tensyon dito at may mga ibang botante, ayaw na lang bumoto at gusto na lang umuwi dahil sa sobrang takot. Ano pong mensahe ninyo sa mga taga Manila?
Opo, sa mga kababayan natin sa Manila, maging vigilante po tayo. Kung meron po tayong makita mga kinahinalang bagay, i-report po agad ninyo sa pulis para maitawag po sa bomb squad unit.
Pero as far as this elementary school is concerned, cleared po ito. Wala pong bomba, wala pong naiwan na granada o kung anumang pampasabog dito.
So sa ngayon po, wala, na-clear po namin.
Right. Maraming maraming salamat po, Police Inspector Arnold Santos, E- Chief ng E O D ng Bomb Squad ng M P D.
Salamat din po.
Maraming salamat. In the meantime, Mel, yun nga, kanina ay nakausap din natin yung uh, tumatayong leader nitong uh, labing apat na armadong kalalakihan, itong si Rolando um, um, Lamit. At sinabi nga niya na talagang uh, sa kanila daw itong mga baril na ito. Hindi niya sinabi kung rehistrado ba itong mga baril na ito. Basta ang sabi niya ay membro daw sila ng M N L F at kailangan daw nila itong mga baril na ito para daw sa kanilang seguridad. Sabi rin niya, wala raw silang uh, intensyon na manggulo or manakot ng mga tao. Pero anuman ang kanilang intensyon ay nagdulot ito ng takot sa mga tao rito. Kanina nasaksihan natin dito yung pagdagsa ng mga tao. May mga nagtakbuhan papasok dito sa polling center. Tapos sinarado na nila yung gate kanina. May mga nag-iyakan, may mga teachers na natakot din kanina. In fact, may ilang mga botante na nag-decide na lang na umuwi na lamang dahil sa sobra nilang takot dito sa lugar na ito. Samantala, nakakuha tayo ng dagdag na impormasyon ngayon-ngayon lamang na nasa Moriones Station two na ng Manila Police District ang mga suspect. Nandun na ng Chief of Police ng uh, Station two at dumating na rin daw si Mayor Alfre- Manila Mayor Alfredo Lim at kausap daw ngayon closed door itong mga suspects kasama yung uh, iba pang miyembro ng P N P. Na-recover doon sa mga suspect ang uh, isang nine millimeter pistol, tatlong caliber forty-five at maraming magazine ng uh, bala. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang botohan ngayon. Dito hindi pa nagsasara yung ating mga polling uh, precincts dito sa Rosauro Almario Elementary School. At uh, mag magsasara ito eksaktong seven o'clock. Pero yun nga, marami pang gagawin yung ating mga Board of Election Inspectors. And uh, gaya nga ng sinabi sa atin kanina ni Police Inspector uh, Santos, patuloy na magbabantay dito ang mga miyembro ng P N P para magpanatili ng seguridad dito sa Tondo, Maynila. Yan muna ang latest mula dito sa Tondo, Maynila. Balik sa inyo, Mel.
Kara, meron lang akong tanong, ha? Has it been, was it established na yung mga umalingaw na na paputok, uh, nagpaputok kanina, eh galing dyan sa grupong yan, Kara?
Hindi na-establish yon, Mel, pero um, we could only imagine na baka nga sa kanila nanggaling dahil pagkatapos marinig itong mga putok ng baril na ito, ay biglang naaresto na sila.
Ah. Mm-mm.
Biglang after a few minutes ay inaresto na kaagad ng mga pulis itong mga mga tauhang ito. Um, marami kaninang uh, hazy pa yung ano eh, yung um, yung sketchy pa yung yung mga detalye dito, pero kanina sa pakikipag-usap ko dun sa mga bystanders dito, pagkatapos nilang makitang lumabas ng polling center itong mga armadong kalalakihang ito, after a few minutes nakarinig na sila ng putok ng barel.
Mm-hmm. Mm.
Tapos pagkatapos noon ay naaresto na, inaresto na ng uh, mga miyembro ng P N P. Kaya talagang nagdulot ng tensyon at takot sa mga tao dito sa Tondo, Maynila itong insidenteng ito, Mel.
Maraming salamat sa iyo, Kara David.